Ganito kami magpahinog ng saging dito sa probinsya, guys. Organic lang yung ginagamit namin. Ayan. Dahon lang ng madre cacao. Ilagay lang natin doon sa plastic. Ayan. Madali rin itong mahinog, guys. Mga 3 araw lang hinog na. Maliit yung plastic, kaya ibiyakin natin. Madre cacao lang yung ginagamit. Hindi na namin ginagamitan ng kalburo o kaya ng liquid na pampahinog. Ito lang. Okay lang yan, kahit hindi lanta. Yan. Healthy pa ito kaysa dun sa kalburo. Suksukan lang natin ng mga dahon ng madre cacao. Ayan. Mainit kasi yung ganito, guys, kaya madali siyang makapagpahinog. Ayan. Ito lang, guys, oh. Okay na yan. Tapos magpapawis na yan. Ayan, guys. Organic lang yung ginamit natin na pampahinog, walang chemical.